ito, makakita na po kayo ng buntis na battery. So, ibig sabihin po yan ay nag-init ng sobra ang battery. Overcharging. So, pag overcharging, anong problema? Sira ito. Mata-charge. Nawala na yung controller. Kasi dahil ito, dapat may nagko-control sa voltage. Dapat yung output niya palagi is 14 point something lang, 14. Ngayon, siguro, maabot na ito ng 14. So, hindi na namin chinik kasi, hindi na namin chinik. Baka bumigay pa yung iba. Automatic, papalitan. Papalitan natin. Dahil wala tayong available na ganito, ano? Wala tayong available ganito. Wala.
May ano ka, may flower na ganito?
5 ways.
Yung letter, naka letter L.
Ganda ng boses itong katabi ko, kaya pasensya na kayo. So, yan. Yung dalawang puti ng Yamaha na galing stator, kinabit na natin yung wire ng regulator na dalawa na kulay pink at saka dilaw. Okay. So yellow sa puti at pink sa puti. Okay. Red ng regulator saka red ng Yamaha motor. Kabit natin. Yung black wire ng Yamaha is ground. So yung ground ng ating regulator is green. Kinonect na natin. Yamaha FZ 160.
Anong tatakpan ko?
So yan, nabalutan na natin. Pero meron tayong naiwan na kulay black dito. So yung black na to, controller. Kailangan natin ito malagyan ng power galing sa AC. Accessory wire. So accessory wire ng ating motor na Yamaha is light brown. So mag-extend tayo ng wire dito. Dadalhin natin sa light brown kung saan tayo makakuha. So yan. Dito tayo nakakuha ng accessory wire sa preno.
Benta pa kayo yung injector na Honda Beat.
At dito natin ilagay. Ayan. Yan yung black wire natin. Kinonect natin dito. Dinala natin dito sa accessory wire. Kulay brown.
Pag wala yan, mag-overcharge yung charger natin. Mataas ang output. So, trabaho nito, controller. Controller din. Yan na. Lagyan natin na solda. Solda. Pwede na yan. So, kahit walang battery ngayon yan, naandar na yan. Diyan ka mga boy. Diyan mo. Hindi nakakonect to battery. Okay. Go ba to? Okay. Okay. Kahit wala kayong battery, basta maganda charger, naandar. Ito. Okay. Click pa. Okay na. Nandiyan na lang. Thank you.